Mao yun ang Bicolana na taga-Paco.
Malin ano na sini ang ano? Bali, lukaron na ini.
Parang lukaron na nga.
Wala ko maaram.
Hi to my vlog!
Ito. Ha? Ito ka na kami. Sino ba to?
Iya kami sa Burabod, nagsisilot kami.
Kadako man sini na ano ni Josin. Oh.
Eh ano kung katibay talaga ni Nix ho. Professional na ano, magbubuko. <laughs> Ayan, nagkakawit ng ano, si ano, buko.
Aho na ano?
Yes! Galing talaga.
Iho na lubi.
Diba yun, mapakulaw kami. Puso.
Kasi talakan.
Mayon baga. Parang tugas na siya.
Ma'am, hindi yan. Mao, tugas na talaga ho.
Masugad lang sa
Mm.
Murag. <laughs> Okay na. Refreshing talaga. <laughs> Tinawa si Nico. <laughs> Ano?
Lagi ang sugad sini ho. Ang ano, bunutan na.
Ka-cute liwat sila mga pamangking ko.
Ho na silo.
Try.